Hi guys! Welcome back ulit sa aking YouTube channel at ngayon naman po ay ituturo ko sa inyo kung paano ako mag-upload ng video at kung paano din ako maglagay ng ads sa aking in-upload na video. So let's start. Ang una kong gagawin ay upload video. Then select files. Ito ang aking open lang siya. And meron na akong sinave kasi na title. Kaka-paste ko na lang siya para dire-diretso na ako. Paste, yan. And meron na rin akong ginawang description para copy-paste ko na lang din. Yan. Then, yan, okay na. Then, thumbnail. Meron na rin akong ginawang thumbnail para wala nang hassle. And audience, no, it's not made for kids. Pag nilagay mo kasing yes, it's made for kids. Ang ano siya, ang ads magiging limited lang. Kaya mas maganda siya, no, it's not made for kids. Then, I next na natin. Next. Monetization ay, guys, ganito po ako pag naglagay ng ads. Monetization on, done. I-on ko yan, then done. Then, etong nakalagay na manage mid-rolls, ito yung kiklik ko. Doon, may nakalagay ad breaks. So, pag open pa lang, ito yung kabuuan ng video ko. So, ang bagal na signal. Ito, nilagyan ko na siya ng ads. Then, ang next naman ay, ito, nilagyan ko siya ng ads. Ito, click lang tong ad break dito sa taas. Then, para pag-open ng aking video, lalabas agad yung ads. Next ay, dito naman ako maglalagay sa may after 4 minutes. No, yan.
4 minutes. Yan. Ad break na naman. Yan, lalagay ko. Depende sa inyo guys pag ano, pag ilang ads ang ilalagay nyo. Pwede ring maya-maya, maya-maya ads, pero kaya lang, nakakasawa sa ano, 'di ba, sa mga nanonood, magsasawa sila, panay ads na lang ang napapanood nila kaysa doon sa ginagawa mong video. Dati ang ginawa ko, kasi ano, kakamonetize ko lang yon. Bagong monetize lang ako. So, naghahabol ako ng $10 na threshold para doon sa Google PIN. Kasi kailangan yun para maanuhan, para mapadalhan ka ng PIN, di ba? So, ang ginagawa ko, every 2 minutes, nilalagyan ko siya ng ads. Kasi nga, pag maraming napapanood na ads, mas malaki yung makukuhang revenue. So, yun ang ginagawa ko. Tapos, pupunta ako sa opisina ng asawa ko. Syempre, iba na ang ano doon, iba ang gamit nilang internet. Kaya ang ginagawa ko, maraming computer sa kanila, piniplay ko yun, tapos plinay ko, then, syempre, maya-maya ang ads, maya-maya ang ads nun. Ang ginawa ko, sinet ko na naman siya ng every 1 minute. So, every 1 minute, may ads siya. Kaya yun ang nangyari kung bakit naabot ko kaagad yung $10 na threshold. Yun yung tip ko sa inyo. Then, eto, may naalagay na natin na ads. Ad break ulit. And, eto na naman sa pinaka-last. Lalagyan natin ng ads ulit. Yan, meron akong 1, 2, 3, 4, 5. 5 ads sa aking video na in-upload ngayon. And then, click lang natin ang continue. And next, etong next, yan. After ng next ay none of the above. Kasi wala talaga ako dyan, ano, mga, eto. Dire-diretso na ako, hindi na ako nagbabasa. Dire-diretso ko na yan, pinipindot na ano. Tapos hanggang dito sa baba, yan, none of the above. Then, submit rating. Yan. Then, next. Ganyan lang ako pag naglagay ng ads. Dire-diretso. Actually, meron pwede akong maglagay ng import from video, ad screen. Sa huling video natin, pwedeng maglagay ng ano, ng video. At ad cards naman yung sa taas na minsan mag-a-appear na sa taas, lalagay doon ano, sa video natin pag nagsasalita, minsan may lumalabas sa taas na please watch this video, mga ganyan-ganyan. Pwede itong ad cards, kaya lang ay di ko feel maglagay. Wala lang, di ko lang siya feel. Then next na tayo.
And, eto, checking if your video contains any copyrighted content, ganyan-ganyan. Tapos, may ad suitability, checking if your video values are ad friendly content, ganyan. Okay na, next ulit. Ang ginagawa ko naman, hindi ko siya pinapublic agad, members only, hindi rin. Ang ginagawa ko, unlisted muna. Kasi baka meron silang ma-detect na tawag dito, ma-restrict or meron akong nagawang labag sa policy nila sa aking video. At least, hindi pa siya na-publish, at least kaya ko pa siyang, pwede ko pa siyang gawa ng paraan. Kaya, habang hindi pa siya, na-i-check or tawag dito, hindi pa finalize kung talagang malinis yung in-upload kong video, unlisted muna tayo. So, yun ang tapos save tayo. Bagal, bagal kasi ng signal dahil uploading pa eh, 42% oh. So, ayun guys, your video is still uploading and will be unlisted once uploading and processing have finished. Keep this browser tab open until uploading is complete. So, di muna natin mag-aantay muna tayo.
2,000 years later.
So, ayan guys, natapos din ang ating uploading. Iko-close na natin to. Kanina doon sa video ko, nung start ng video ko, akala ko kasi na i-record ko yung camera. Eh, nagulat ako, hindi pala naka-on yung camera, kaya yung voice over na lang ang ginawa ko sa aking video. So, ito, i-close natin. So, yan. May nakalagay dito, ito yung video na in-upload ko, yung nasa unahan. Nakalagay sa restriction ay none naman siya. So, ito sa visibility naman ay nakalagay unlisted siya. So, ang gagawin ko ay, ang monetization ay naka-on na siya. Ito, naka-on na rin siya. So, ang gagawin ko, dahil wala naman akong restriction, nakalagay namang none, ay ipapublic ko na. Yun. Publish. Yan. So, yan. Yan guys. Nakalagay na siya na public. Yun lang kadali ang paglagay ng ating ads sa ating in-upload na video. Siya nga pala guys, pag ano lang, pag 8 minutes pataas na mga video ang pwede lang lagyan ng ating, tayo ang pwedeng maglagay ng ads. Kasi pag mga 8, yung hindi aabot ng 8 minutes na video, si YT ang maglalagay nun, hindi tayo. Kaya, Ang maganda doon, kung gusto mo ng maraming ads na ilalagay, so pahabain mo na yung video mo. Gawin mo na siyang 8 minutes, lampas ng 8 minutes. Para naman more ads, more revenue, di ba? So, ngayon, pero ngayon din kasi ang gusto ng mga tao, maiksi lang eh. Nasanay sila sa Facebook Reels na maiksi lang. Meron na rin tayong YouTube Shorts na pwedeng na rin natin sa shorts sa YouTube natin. So, kaya parang bihira na lang din ako nag-a-upload ng mahabang video. So, yun guys, yun lang. Ganun lang kadali, ganun lang pag nag-upload ako ng video at saka kung paano ako maglagay ng ads. And thank you again for your time para manood ng aking video, and hope you like and subscribe to my YouTube channel. Bye!